Bigyan tayo ng kapangyarihan ni Commander Bagnot upang maghasik ng lagim. Ikaw ang utos ko sa'yo. Magnakaw ka ng mga hayop, mga kalabaw, mga baka. Nakawin mo lahat. Kita mo. Dalhin mo dito. Yun. Una nating misyon. Ikaw!
Commander.
Hanap ka ng mga sasakyan. Kasi lilipat tayo ng ibang lugar. <laughs> Talagang nagtagumpay sila. Nagawa nila akong isang malakas na mandirigma. Bantay ka dyan. Kasi lahat ng vlogger na paparating dito, ubusin natin. <laughs> Ikaw, bantay ka. Akin na yan. Bantay ka. Yan lang yan. Tayo. Kayong dalawa. Tawag niyo sa akin, Commander.
Commander.
Yon. Bigyan tayo ng kapangyarihan ni Commander Bagnot upang maghasik ng lagim. Ikaw ang utos ko sa'yo. Magnakaw ka ng mga hayop, mga kalabaw, mga baka. Nakawin mo lahat. Kita mo. Dalhin mo dito. Yun. Ang ating misyon. Ikaw!
Commander.
Hanap ka ng mga sasakyan. Kasi lilipat tayo ng ibang lugar. Magsasakyan tayo.
Commander.
Kasi lahat ng mga vlogger, puntahan natin. Mga vlogger na sa malalayo. At sino pa yan, pupuntahan natin.
Oh, Commander.
Huwag kayo mag-alala, may mga kampi pa tayo doon. Mga tauhan pa ko doon. Marami kayo. Kayo lang pinapalapit ko dito. Ikaw, magdala ka ng mga 10 tauhan. Nakaw kayo ng kalabaw. Hindi pa ngayon. Bukas. Ikaw, lima kayo. Kayo mga sasakyan. Sasakyan tayo. Pagpapalipat tayo ng ibang area.
Commander.
Ngayon, masid-masid muna kayo. Yan. Hanap tayo ng mga vlogger.
Huwag kayong kampante dyan. Alam ko na may vlogger pa nakasunod sa atin dito. Diyan, patuloy dyan. Sige, masig dyan. Tawagin mong kakampi mo dyan. Nandyan. Bantay ka ba kay mga vlogger? Nalalaglag pa. Bakit ka lalaglag? Bata, halika dito. Makikita kang vlogger doon. Makita kang vlogger doon.
No. Wala rin dito.
Sige na mabuti.
Commander.
May vlogger na mga ligid. Ramdam ko presensya nila. Siguro nila. Hina ang dala ng binigay na agimat. <laughs>
Commander! Ano mo na ko?
Ano yan?
Mas gwapo kang tignan pag sinuot mo to.
Bakit? Gwapo naman ako.
Yan! Suot mo.
Maganda. Ito. Kitang-kita tayo sa malayo nito. Pag may mga vlogger na makita sa akin ito, tatakbo talaga sila. Sumusot! Magandang kapangyarihan yan!
Taas naman ang buhok mo, Commander!
Nagbigay kapangyarihan sa akin!
Man! Ganda, boss. Boss! Pogi mo na, boss! Yan!
Yan! Pagirihan na tayo! <laughs>
Best ka pa yan, boss!
Tayo na! May nakita na, may napapansin ako may mga vlogger na paparating. Kaya dito tayo. Makita kayong vlogger, papatayin nyo!
Yes, boss! Boss!
Huwag kayong mag-alala. Kasi marami kayo dito.
Commander!
Oh!
Imasid mo na ako nito, Commander!
Eh, kasi may nararamdaman ako, may vlogger na paparating. Yung plano natin, maghanap ng mga hayop ng mga kalabaw, ng mga baka. Bukas, pagputok ng araw, para may maiihaw tayo dito. Tama ba, mga bata?
Yes, Commander!
<laughs> Yan! <laughs> Ayan! At sinong vlogger na paparating dito? Tutudasin natin! Natin na magpahasik ng laging magparami. Ayun ang araw na yun. Binigyan tayo ng kapangyarihan ni Commander Bagnot at ni Commander Butakal. <laughs> Saka ang tanong ko, saan na si Commander Gangis? Diba dinala niya yung anak ni Elektra?
Oo, boss!
Kaya bukas, hanapin natin si Commander Gangis.
May bahala!
Harap niyo sa akin. Bakit nawala? Na yung anak niya. Kaya Natin ialay yung anak ni Elektra para lalo tayong lumakas. <laughs> Tuloy tayo! Masid kayo dyan! <laughs> Ano kayo dyan? Baka may mga vlogger dyan! Vlogger tayo dito mga kahupa! Yung sasakyan at tindahan natin, bukas na yun! Lang, dito. Dito na muna tayo. Tayo magpalipas ng gabi. Bigat. Ramdam ko mga presensya ng mga vlogger na yan. Ubusin natin sila! <laughs> Ubusin natin! Hanapin natin yung anak ni Elektra. Saan nilagay ni Commander Ganges? Diyan, magmasid kayo dyan. Diyan banda. <laughs> Kailangan natin magparami, magpalakas, para lalo tayong lumakas. <laughs> Yo, doon ka! Tingnan mo! Balik dito! Bigyan mo ako ng magandang balita.
Kailangan maubos yung mga vlogger na yan.
Salamat, walang tao dito.
Walang tao. Dapat may mga vlogger dyan. Kasi may presensya akong nararamdaman na may vlogger talaga ang nakasunod sa atin o saan nakatago. Wala!
No.
Balik dito, meeting tayo! Mga bata, balik dito! Bakit ka nakatalikod? Harap dito!
Ayun ba?
Basta bukas, itong baril ko. Konti na lang ang bala. Kayo, may mga bala pa kayo. Pero bukas, kailangan siguro na malulis tayo ng bangko. Bangko yung tirahin natin. Tindahan. Para may pira tayo.
Yes.
Walang matitirahan dito. Kailangan may pira tayo. Yun ang plano natin. Pag may mga vlogger na umarang, papatayin natin!
Yes, boss.
<laughs> Ah! Tuloy tayo! Ah!
Commander.
Doon sa kabila, doon tayo pupunta. Doon!
Yes, Commander.
Bantay ka dyan.
Commander.
Walang daan. Dito na muna tayo maghintay. Baka may lumusob ng mga vlogger. Alerto lang tayo, alerto!
Yes.
Alerto ah! Dapat alerto tayo palagi. Ah! May presensya ako nararamdaman na may vlogger na nakasunod sa atin. Tingnan natin.